Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kahit gaano pa kalaki ang nagawa natin, nagawa natin na kasalanan, maasiya sa Allah subhanahu wa ta'ala, at kung tunay na tayo ay uh, hihingi ng kapatawaran kay Allah, ay tayo po ay patatawarin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya kapatid sa pananampalatayang Islam, kung ikaw ay nalulong sa bisyo, lahat ng mga gawain na ipinagbabawal ng Allah subhanahu wa ta'ala ay ginagawa mo, ay ikaw po ay magbalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunay na ikaw po ay patatawarin ng Allah kahit gaano pa ito kalaki ang iyong kasalanan, kahit umabot pa sa kalangitan, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. At kung tunay na ikaw ay hihingi, sa, hihingi ng kapatawaran kay Allah, ay ikaw po ay patatawar, patatawarin ng Allah. Nabanggit sa hadith ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, no? Na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na, o anak ni Adam, ha, o anak ni Adam, maging ang iyong kasalanan ay umabot pa sa kalangitan at hingiin ang aking kapatawaran ay patatawarin kita. Subhanallah. Kapag hiningi natin ang kapatawaran ni Allah subhanahu wa ta'ala, ay tayo po ay patatawarin ni Allah sa ating mga kasalanan, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Kaya habang tayo ay nabubuhay dito sa mundo, mayroon pa tayong buhay at kaya pa natin humingi ng kapatawaran kay Allah sa mga kasalanan natin, ay tayo po ay magtawba, magbalik loob sa Allah, humingi ng kapatawaran sa Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.